Pagtanggal.
Hindi madala man ang pintura.
Oh, kapalan.
Pinturahan ulit.
Di ka nang maskin simento nga gamay. Simentuhan sa usa pinturahan. Para mo pikit ba?
So, hello guys! Welcome ulit sa aking channel, Jeona Dave. Ngayon guys, update ko kayo sa aking na-propagate na caladium guys. Ito yung ating Red Emperor guys. Ito yung ating na-chop-chop. Yan. Tingnan nyo guys, ang dami na niyang mga nagsuwi na siya guys. Nagsuluyan na yung mga laman na pinagcha-chop-chop ko guys. Tingnan nyo, napakaganda ng kanyang dahon guys. Ito yung ating Red Emperor. Ayan. Nasira lang siya guys sa ulan guys. So hindi siya hiyang sa ulan. Ayan, tingnan nyo yung mga maliliit guys. Ayan, naglabasan na yung kanyang mga dahon na kulay red. Ayan, ito. Tapos, ayan. Tapos guys, ito yung iba. Ayan. Ito yung ating mga nalipat na. Ito yung nilipat ko guys. Ayan. Para pag may gustong bumili guys, hindi na siya mahirap ilipat-lipat guys. Ayan, tingnan nyo. Ito dalawa guys. So, ang cute kamo. Ayan. Red Emperor natin to guys. Ayan. Mahal pa siya ngayon guys, kaya hindi pa basta-basta ano siya. Ito naman dalawa din siya guys na tumubo. Red Emperor din yan. Ito naman yung ating ano ba ito? Sexy Pink. Ayan. <laughs> Sexy Pink guys. Tapos ito naman yung ating Lady Empress. Ayan. Ang ganda ng mga pangalan ng ating caladium guys. Ngayon, lilipat tayo dito sa ating, ayan. Ang ganda guys. Ito yung ating red lipstick. Ayan. Ito yung ating kasabayan ng ating Red Emperor. Ito yung ating na-chop-chop din na mga red lipstick guys. Ayan, labas na labas na yung kanya mga red sa dulo ng dahon guys. Ayan. Meron din naman ito. Meron naman na naglabas siya ng dahon. Green lang muna siya. Tapos, yung pangalawang dahon niya guys ay meron na siyang red. Ayan. Pero ito talagang maganda guys. Oh, talagang labas lahat, halos lahat red na siya guys. Konti na lang yung green. Ayan, ang dami niyang mga pasuloy. Ito yung mga ano ko, pinagcha-chop-chop ko. Tapos ito meron pa siyang mga ano guys, oh. Mga bulb to guys. Tapos pinagcha-chop-chop ko. Ayun, okay na siya guys. Ayan. So, ngayon, ililipat natin sila. Pero hindi pa ngayong araw na to guys. Kasi maulan. Hindi kasi sila hiyang sa ulan guys. Pag laging ulan, ano sila, laging madaling masira yung kanilang mga dahon guys. Ayan.
So, dito tayo sa, ayan. Ito naman yung ating napropa na camouflage or Hello Beauty. Ayan. Hello Beauty yan siya guys. Ang ganda ng kanyang dahon. Akala ko nga mamatay siya, pero ya Allah, ang ganda kamo ng tubo ng kanyang dahon guys. Ang ganda, diba? Yan. Sobra. Yan. Ito naman yung mother ng ating Red Emperor guys. Ano siya, hindi siya ano, tingnan mo, maano siya, namamatay kasi sobrang init kasi, na ano siya ng init. Tapos, ito naman yung ating Thai Beauty guys. Ito yung ating Thai Beauty. Yan. Ang ganda na yung ano, maganda na yung kanyang bagong dahon. Ito yung kanyang bagong dahon guys. Oh. Labas na labas na yung kanyang pink. Ito yung natawag na Thai Beauty. Yan, mga caladium din to guys. Yan, US Caladium. Tapos ito yung raffle. Yan, yung raffle na tinatawag natin. Bamboo to guys, bamboo. Tapos, ito naman yung ating watermelon. Ayan. Ito yung ating watermelon guys. Ang ganda na rin siya. Ayan. Mga US Caladium to guys. Tapos, yung may parating tayong mga Thailand Caladium. Bali, regalo ko yun sa sarili ko guys. Kasi magbe-birthday na ako. Yun ang hiningi ko sa... Ay, nasira na maano. Naputol. Ayan. Kasi ulan siya lagi guys. Ganito mangyayari sa ano guys. Oh. Yung dahon niya. Ayan. Tapos ito yung ating mga starburst. Tapos ito yung ating pink. Ano ba tong pangalan na to? Ayan. So ngayon guys, maglilipat tayo ng halaman natin.
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours Again. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. One day I'll be yours. One day I'll be yours. One day I'll be yours. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life changes just open the door. One thing's certain, I'll always be yours. Is this really happening? I can't.
Pero may baon kay kanang tubig ay kanang yuta bawasi.
Kini?
Kanang pang na ba? Kay sobra na mo ug dugangan pa nimo moapaw na na. Ana para nindot iyang tubo. Unsa man na way tukod?
Wala.
Kinahanglag tukod.
Dili. Tindog naman na siya.
Ah, kay murag Birkins.
Oo.
Oh, yun naman pala.
Tindog naman na siya.
Ay, nindot. Nya wa nila na.
Makakaw na. Wala na.
Na padaghanon sa na. Gusto na ko na nga na mo tindog ra.
Tindog naman hindi man kailangan tukod.
Tanawa ra ang Birkins, baskin dugay siya mudaghan, okay ra oy. Di ba? Di pa na atong naitukod at kinahanglan tuk. Ngano wa man na nimo giharap ng kari aron matakban atong dahon?
Nana man na.
Ay, oo. Ay, oh, okay ra.
Oo.
Oh, okay ra.
Kunti na naman na.
Butangi ra nagpilit unsa? Pagtanggal.
Hindi madala man ang pintura.
Oh, kapalan.
Ang pinturahan ulit.
Di kanang maskin simento nga gamay. Simentuhan sa usa pinturahan. Aron mo pikit ba?
Ay, oo.
Tan-awa ra ning apo ni nanay oh.
Nanay.
Tan-awa ra ni iyang apo. Unsay da karton. Tan-awa ra oh.
So, ayan na siya guys. Nailagay ko na siya. Ayan. Ganda niya guys. Nilipat ko na siya dito. Ayan. Meron pa siyang ano guys, meron pa siyang isa, pero ibibigay ko kasi yun sa mama ko. Kaya ayan. Ilalagay ko to sa loob ng bahay. Ayan. Pero pipinturahan ko muna siya. Ayan. Thank you for watching guys. Ayan. Please subscribe and click the bell para maging update kayo sa aking mga new upload. Bye bye. Shout out pala sa Team Langga, Team Sophia Soda, Team Organic and Team Junatics. Ayan. Maraming salamat. Bye bye guys.